Isang mapagpalang uh, araw mga kapatid ko sa pananampalataya. Kumusta na po kayo? Ako po si Brother Max Ayunga. Uh, taga Nueva Ecija po ako at uh, kabilang po ako sa Panalangin ng Bayan Trialat Chapter. At ako po ay uh, kasalukuyang uh, isang uh, lay minister na naglilingkod po sa Parokya Sanctuario de San Jeronimo sa Balok, Santo Domingo. Kami po ay uh, katatapos lamang ng aming uh, gawain. Isinagawa po namin kaninang umaga ang uh, Daan ng Krus, kung saan ay inabot po kami ng tatlong oras na paglalakad. So, bago po ako magsimula ay nais ko pong uh, mag-umpisa sa isang uh, maikling panalangin. So, samahan po ninyo ako at tayo po ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, mapagpala naming Diyos, kami po ay nagpupuri sa iyong kadakilaan. Salamat, Panginoon, sa araw na ito na binigyan mo ako ng uh, malusog na pangangatawan at uh, nang patuloy po ako makapaglingkod. Salamat din sa aking mga kapamilya sa loob ng simbahan, sa Panalangin ng Bayan International, sa mga kapatid ko po, maraming salamat sa inyo. At nawa ay uh, patuloy tayong uh, bigyan ng Diyos ng kalakasan, ng mga grasya na ating uh, kailangan sa ating uh, pang-araw-araw na pamumuhay. Ilayo tayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Sa oras na ito, Panginoon, ay humihingi po ako sa inyo ng tulong. Bigyan niyo po ako ng uh, sapat na katalinuhan upang ang aking topic sa umagang sa araw na ito ay maibahagi ko po ng maayos at makapagbigay po sana ng inspirasyon nito sa aking mga kapatid na Kristiyano na makakapanood, makakapakinig sa akin pong uh, na, naiatas na talk sa araw na ito.
At ganoon din, mga Panginoon, sa aking buong pamilya na nandyan lagi at sumusuporta. Ingatan mo po sila, Panginoon, palagi at uh, bigyan mo sila ng kalakasan, bigyan mo sila ng uh, kalusugan at uh, pangangailangan nila sa araw-araw. Ang lahat ng ito ay aking samot dalangin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Mga kapatid, ang akin pong topic sa umagang ito ay uh, pangatlo po doon sa pitong habilin ng ating uh, Panginoon, pitong sa kanya, sa kanyang huling pitong wika. So ito po ay uh, may uh, title na Ina, narito ang iyong anak, at Anak, narito ang iyong ina. So babasahin ko po yung kabuuan ng uh, ng Ebanghelyo mula po sa sa Juan nineteen, ang verse John nineteen, chapter John nineteen, verse twenty-six to twenty-seven. Ito po ang uh, nakasaad sa sa talatang ito. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad na nasa tabi nito, sinabi niya, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At mula noon, pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay ang ina ni Jesus. Mga minamahal kong mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. So sa atin pong binasa at sa bahagi po nito ay ang aking uh, pagninilay, napakapalad po natin sa buhay natin na bilang Kristiyano dahil meron tayong gabay na sinusunod sa ating uh, pamumuhay upang na sa ganon ang uh, kalooban ng ating Panginoong Diyos lagi ang uh, manahan at mangyari sa ating mga ginagawa sa buhay. So mga kapatid, napakagandang uh, pagnilayan, bagamat nasa Nakabayubay ang ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo, ay naalala pa rin niya yung uh, yung uh, kapakanan ng uh, ng mga pamilya, kapakanan ng isang ina at ng anak. Na kung titignan po natin ang sakripisyo ng isang ina ay uh, talaga naman pong uh, sobrang sakripisyo ang ginagawa nila sa pamilya. Lalo na po ang ating Inang Maria, simula po nung inako niya yung responsibilidad, nung tinugon niya ang anghel na mangyari nawa sa akin ayon sa wika mo, ang paabot ng Panginoon ay napaka ano, napakadaling sabihin, subalit sa realidad ng buhay, alam naman po natin na napakaraming pinagdaanan ng ating mahal na ina. Ano po, napakarami. So makikita po natin doon sa pinagdaanan niyang sakripisyo hanggang sa ipanganak niya ang ating Panginoong Hesus sa sabsaban, hanggang sa ito ay uh, patayin, no? Hindi po niya iniwan at uh, nakita niya kung paano pinatay ang ating Panginoong Hesus, kung paano nadurog ang puso ng ating Inang Maria. So, sa panahon pong ito ng Kwaresma, ng mahal na araw, ay ginugunita natin at isinasabuhay ang pangyayaring ito na naganap at ginawa sa ating Panginoong Hesus. Kaya nga po sa, sa panahong ito na mahal na araw, ay mahal talaga na ang araw na ito dahil tinubos tayo ng ating Panginoong Hesus mula sa pagkakasala at uh, inialay niya ang kanyang buhay para lang sa ating sariling kaligtasan. So, ganun po tayo kamahal ng ating Panginoon. At yung kanyang habilin sa isang ina at isang anak, sa akin pong uh, sa akin pong uh, sariling uh, uh, pangunawa, itong habiling ito ay naaakma o naaayon sa isang pamilya na kung saan dapat igalang ang uh, ating mga magulang. Karapat dapat lamang na igalang dahil sila po yung nagdala sa sinapupunan sa loob ng siyam na buwan.
Hanggang sa pagpapalaki ay ginagabayan niya ang kanyang anak at anuman ang pangangailangan ng anak, ito ay ipinagkakaloob niya. Anuman ang uh, kahihinatnan ng buhay niya, maibigay lang yung pangangailangan ng anak. Nakakalungkot nga lamang pong sabihin. Minsan, nakakalungkot isipin na maraming ina ang nababastos sa ngayon ng kanilang mga sariling anak. Dahil siguro ito sa impluwensya ng mga kung ano-anong uh, mga gadget, mga napapanood nila sa sa T V siguro, nababasa nila sa mga Facebook, at uh, yung ibang sekta na hindi kumikilala sa kabutihan, hindi kumikilala sa sakripisyo ng mga ina. Bagamat may mga pangyayaring, may mga nangyayari pong ganon na parang hindi isinasaalang-alang yung, uh, yung sakripisyo ng mga magulang, higit namang nakararami yung kumikilala at nagmamahal sa kanilang mga magulang. Dahil ito naman po yung dapat, dahil ito nga yung bilin ng ating Panginoong Hesus noong sinabi niyang, "Ina, narito ang iyong anak, at anak, narito ang iyong ina." Na ibig sabihin nito, magmahalan tayo dahil yun yung pangarap at yun yung kalooban ng Diyos, yun yung gusto niyang mangyari. Yung mag-ibigan tayo, magmahalan tayo, dahil ang pag-ibig ng Diyos na pinagkaloob niya sa atin ay walang katapat. At ang gusto niya mangyari ay ganun din, mahalin natin ang ating kapwa, higit lalo ang ating buong pamilya. Alam naman ng ating Panginoong Hesus kung ano ang kinalalaga, kalalagayan ng kanyang pamilya. Napakaganda nung kanyang uh, kinagisnang mga kinilalang mga magulang noong siya ay nagkatawang tao. At uh, ganun na lamang yung kanyang uh, pagmamalasakit, no? So, yun po yung gusto niyang mangyari sa, sa atin na kanyang mga nilalang, na magkaroon tayo ng pag-ibig sa bawat isa. Dahil ang pag-ibig ay siya. No? Ang Diyos ay pag-ibig. Kaya kung mayroong nagmamahalan at mayroong nag-iibigan, nandun ang Panginoon. Sa mga panahong ito, mga kapatid, napakarami ding mga anak minsan ang natututo ng hindi mabubuting aral. Kaya nga, dapat sa ating mga magulang, sa ating uh, mga anak, palakihin po natin sila na katuwang ang simbahan. Ilapit natin sila at uh, maging uh, laman sila ng simbahan upang nang sa ganon ay mahubog sila sa kagandahang asal. At nang sa ganon ay matuto sila na tunay na maglingkod sa Panginoon, maglingkod sa totoong dapat na paglingkuran, dahil sa Kanya naman galing ang lahat ng meron tayo. Kung ano man yung meron tayo, yan ay galing sa kabutihan at grasya ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga po, sa akin, para sa akin, ang mahal na araw na ito ay talagang maglalaan po ng sakripisyo upang nang sa ganon, lagi nating maramdaman yung sakripisyo din ng ating Panginoon, kung paano siya nagpakasakit, paano siya namatay, at paano siya muling nabuhay. So, mararamdaman po natin sa bawat uh, minuto, oras na inilalaan natin para sa gawain sa simbahan, para sa pagtitika, para sa pagsasakripisyo, ay tunay na nararamdaman natin yung nangyayari, nangyari noon sa ating Panginoong Hesus. Kaya nga po, inaanyayahan ko ang lahat na sa bawat pagdiriwang o sa bawat uh, pagkakataon na tayo po ay nag uh, umaabot sa ganitong uh, Semana Santa, ugaliin po natin na makiisa sa sa Misteryo Paskwa kay ng ating Panginoong Hesus, ang kanyang pagpapakasakit, ang kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay. So kami po sa sa Panalangin ng Bayan International, Triala Chapter, ay uh, kumpleto po kami na gumagampan sa aming mga gawain sa aming parokya at uh, tumutugon sa pangapanawagan sa mga kawang gawa, sa mga pagtulong sa ating mga kapwa na higit na nangangailangan kaysa sa atin. So kahit mahirap po yung buhay ko, sabi ko nga ay ilalaan ko ito, ito pong nalalabing buhay na ito, ay ilalaan ko para sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesus. Kaya mga kapatid, sa atin pong uh, Ikatlo, sa huling pitong wika ng ating Panginoon, ang ina, narito ang iyong anak, anak, narito ang iyong ina. Magmahalan po tayo, mga kapatid. Mahalin natin ang isa't isa at higit lalong bigyan natin ng pagpapahalaga ang ating mga magulang, ang ating ina na lubhang napakalaki ng sakripisyo na niya sa ating, uh, sa ating buhay. At tayo rin bilang mga magulang, alam naman natin na yung mga sakripisyong ito ay dahil sa laki ng pag-ibig na ibinibigay natin sa ating mga kapamilya, sa ating mga anak. At ang pag-ibig na ito ay nagmula sa ating Panginoong Hesus, na siya din namang nagbigay sa atin ng pag-ibig na ito. Kaya ipamana natin ito sa ating mga susunod na henerasyon, na ang pag-ibig na ito ay manatili sa bawat tao, dahil ang pag-ibig ang siyang nagbibigay ng tunay na kaligayahan, ng tunay na kapayapaan sa ating buhay. Kaya nga po, sa panahong ito, sa dami ng mga kalaban natin upang, uh, upang ipalaganap ang pag-ibig, maraming kontra at maraming uh, hindi nagtataguyod sa mga nilalaman ng ating banal na kasulatan. Tayong mga Kristiyano, tayong mga Katoliko ay manatiling uh, matatag, manatiling nagpapahayag ng salita ng Diyos upang nang sa ganon, sabi nga, yung pagpapalaganap ng pag-ibig ng Diyos ay lumawak sa pamamagitan po ng ating mga ginagawa. At uh, maraming salamat sa Panalangin ng Bayan International na kami po ay naging bahagi, naging kapamilya. At nawa ay makatulong po kami ng, uh, ng uh, sa pamamagitan po ng mga ganitong uh, uh, iniaatas sa amin ay uh, makatugon kami at uh, makatulong sa ating mga kapatid na makakapakinig at sa ating mga kapatid na makakapanood ng uh, huling pitong wika. At nawa po ay uh, kapulutan ng aral mula doon sa binasa ko pong laman ng uh, John nineteen verse twenty-six to twenty-seven. At sa payak ko pong pagninilay, sana po ay mag-iwan ng konting aral sa ating mga manonood, sa ating uh, mga nakakapakinig, At maging gabay po natin ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Yung po bang magbigay galang lang tayo sa mga ina ay malaking bagay na ito at nakakatugon na tayo sa kagustuhan at kalooban ng ating Panginoong Hesus. So mula po dito, muli, ako po si Brother Max Ayunga, isa pong uh, preacher ng Panalangin ng Bayan International Triala Chapter.